Parang gusto pong sports car ni Kuya ah.
Yan lang ginagamit mong video, ma? Ano? Ba?
Opo, ito lang po.
Pero ang linaw, no?
Mm.
Pagka sa TV, malinaw.
Pamahal dito, ano, body part. Ano? Pamahal yan. Ay, iba yung prokano eh. Mahal yan, pagsi.
Gusto ko po silang ano, pa-train sana kay Kuya Andy na kumare ano po ba yung mga basic.
Ah. Hindi, mas maganda pag nandito sila, yung may kausap kaming buyer. Para pag nakikipag-usap kami, naririnig nila, alam nila kung paano.
Mm. Oo.
Jensen to Jensen.
Ayun pala nak, ganon. Mm.
Eh, saktong may buyer, tas nandito kayo, habang kinakausap namin, naririnig nyo.
Ano ba yung mga kailangan sa pagbili ng sasakyan?
Oo.
Ano yung una nyo check?
Ah.
Mm. Tapos sila Kuya Richard kasi, tsaka si Kuya Andy, expert na yan.
Hindi naman. <laughs>
Okay. Pero eto, Kuya Richard, ayaw pa ano ni Kuya Richard sa camera kaTechRam eh.
Hmm.
Ano po yung dapat nila malaman sa pagbili po ng sasakyan?
Hindi, unang-una, siyempre, yung papel.
Mm.
Yung papel dapat, ano, siyempre, hindi fake.
Mm.
Tapos, nandyan na.
Paano niyo mo malalaman pagka original po yung papel?
Hindi, dumadaan kami sa ano, LTO at saka sa PNP HPG.
Ayun.
Pinapacheck natin.
Mm.
Ah, bago niyo po kunin sa sasakyan.
Oo, oo. Tapos mas maganda talaga makabili ka yung sa first owner.
Mm.
Tapos, kung hindi sa first owner, sa buy and sell, pero legit na buy and sell.
Mm.
Yung hindi, pagkabili mo, pagka hanapin mo yung nagbenta sa'yo, nandito pa rin. Hindi yung pagkabili mo, hindi mo na siya mahanap.
Mm.
Ganon.
Yung mga nakakatakot, no, Kuya Chad, eh, no?
Oo. Kaya dito, mas magandang bumili ka sa mga kasama mong buy and sell para kung may problema yung papel, may babalik mo.
Mm. Oo.
Kasi kung halimbawa, ikaw nagbenta ka sa akin, nagkita lang tayo sa isang lugar, pagka na-check kong may problema, hindi na kita makikita.
Oo.
Pero kung dito ka bumili, kilala mo, may babalik mo kung ano man ang mangyari doon sa ano, sa papeles.
Oo. Gusto ko kasi, Kuya Chad, kumare dito sila nag-aral sa college, kung ano, mabisi-bisita nila yung,
Mm. Kahit araw-araw sila nandito, mas maganda.
kumbaga gusto ko hangga't bata.
Dito ba sila mag-aaral sa Manila?
Eh, si Kuya daw po sa ano eh. Kala ko La Salle eh, Mapua pala.
Mapua. Ano, Mapua Makati o sa main?
Sa main.
Pero, di ba nag-aaral tayo sa Manila, alam mo naman ang kondisyon doon. Medyo marami pa rin snatcher sa Manila.
Oo. Mm.
Ayaw mo mag-Makati?
Ano bang course gusto mo?
Nagpipili mo civil engineer po or medtech po.
Ah, okay. So, pagka medtech yata, doon talaga sa Manila, no? Sa Intramuros. Yung anak ko kasi Mapua.
Sa Makati.
Pero sa Makati siya.
Pero alam ko, scholar ho dun, walang bayad.
IT siya. Oo, pagka nakakuha pero si Justin, nakapasa siya sa ano, dahil sa grades niya.
Yeah. Oo. Wala pong ano, bayad.
Hindi, may discount lang.
Ah, may discount. Magkano po discount, kuya?
Parang 30%, 30 to 40.
Third. Pwede pong malaman magkano ang tuition niya, Kuya Chad?
Tawagin ko.
Ah.
IT course naman kasi siya eh.
Oo. Ayan, magkakaroon pala tayo ng idea sa ano. Mapua yung gusto mo ba, kuya?
Opo. Opo po, you.
Mapua, UP. Si Kuya sa PATS daw, kay Kuya Steve niya.
Gusto ko mag-aral ni Kuya sa ano, sa Mapua Intramuros.
Hmm. Baka yung anak pwede ko nang kuhanan.
Ah, oh, sige.
Natatakot.
<laughs>
<laughs> Pwedeng doon ka, ano pangalan ni Kuya?
Eh, Justin.
Si Kuya Justin. Na-meet na ho nila Kuya kanina si Kuya Justin.
Kami ni Kuya.
Opo.
Okay. Ah, pwede ba malaman magkano yung ano, tuition sa Mapua, Kuya?
Parang ang alam ko po, pumapatak siya ng 110 above po.
One.
1 year. 1 year, no?
1 year. Tapos depende pa po yung sa course.
Hmm.
Pag kunwari po yung sa akin, IT, magta-trisem po ako.
Hmm.
Oh, trisem yun.
Yung, hindi yung 1 year, yung first sem lang.
Ah, first sem, di ko lang po kasi sure eh.
Walang ganun, Ram.
Wala.
Yung sa kanya kasi yearly.
Yearly, pero trisem yun.
Oo. Trisem, oo.
Trisem po.
Ah, college di ba?
Ano po, senior high.
Ah, senior high pa lang.
Senior high pa lang, oo.
Pero mag-aano na rin po sa next pasukan.
Next pasukan.
Ako, mag first year na rin po.
Ayun.
So yung sinasabi mo first sem, yung after nitong ano, oo, college na, yun yung first sem.
Yung college. Akala ko college na si Kuya. Hindi pa pala. So, yun. Ano?
Senior high ka rin, kuya?
Grade 10 po.
Mas ahead ka, no? Hindi.
Mm.
Grade 12 na ako.
12 ka na.
Mm.
Basta ang, di ko lang po sure kasi kung saang campus ang MedTech ng Mapua. Either Intramuros po or Makati. Pero mas bago pong school yung Makati.
Engineering ang gusto niya eh.
Ay, baka sa Makati.
Mag-engineering, Teng.
Makati po.
Makati. Ayun.
Kasi puro doon po yung mga IT.
Bago yung building nila, kagagawa lang.
Hmm.
Kaya doon po mas maganda.
Tapos hindi pa magulo.
Natatakot si Kuya Chad kasi marami daw pong...
Yun, nag-aral kami ni Papa mo sa ano eh, sa Morayta eh.
Ganun pa rin po ba?
Ganun pa rin.
Akala ko wala nang ano.
Meron pa rin.
Meron pa rin.
Kaya yung kuya niya, nung nag-aaral sa Morayta, inalis ko agad kasi tatlong beses na hold up.
Hmm. Kaya ano talaga, Makati pinaka-safe talaga no, Kuya.
Makati boys.
Hmm.
Okey. Ah, yun lang akala ko college lang kasi pero sa ano mo 110,000 eh, 'no?
Sa isang taon.
Sa isang taon. Okey.
Tingin ko pagka nag-trisem, yun nga per sem, sa mga courses nila siguro 50 to 60%.
Hmm.
Pero engineering alam ko mas mataas.
Pero marami silang scholarship.
Doon?
May mga scholarship sila.
Hmm.
Mm.
Basta galingan mo na lang sa ano, math.
Ah, yan yung ano niya, yun yung expertise niya.
<laughs> Ayun po, may tinake po kasi ako noon na exam na parang ang ano po niya, libre po yung tuition for college po.
Hmm.
Tapos may parang, di po ako sure kung basta may parang bibigay po sa inyo na pera, pang ano lang po, books gano'n po.
Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, hindi po ako pumasa ata. <laughs> Mahirap po siya, eh.
Tanong ko lang Kuya Justin, Justin eh, 'no?
Opo.
Tanong ko lang gaano nahirapan ka ba sa pag-aaral mo?
Ano po, kung
Kasi Mapúa, eh, parang ibang level din yung ano diyan, Mapúa, La Salle, UP, Ateneo, 'di ba Kuya Chad?
Subsob yan eh. Oo.
Hmm.
para sa'kin po ano po, medyo may mga times po na ano, mahirap siya. Pero kung may mga kaibigan ka naman po, tutulungan ka rin nila.
Hmm. Oo. Kumusta yung grades mo nung ano?
Nung grade 11 po, nanibago po talaga kasi malaking school tapos iba-iba po yung mga tao.
Hmm. Okey.
Eh, ano yung average mo nakaraan?
80?
Hindi, yung average mo, yung ngayon.
Yung ngayon? Mag-89 or 90.
Ah, okey. Pero siyempre ano 'yan, Mapúa 'yan, eh.
Opo.
Kumbaga iba yung kung sabihin mo na yung probinsya nakaka-95, yung maka-85 ka sa ano, alam ko gano'n kasi naano ko probinsya tsaka ano ganyan, eh, city.
Opo.
Anong mapapayo, kumusta yung mga estudyante dun sa Mapúa, Kuya Justin?
Yung sa'kin po, yung sa section ko po, okey naman po sila.
Hmm.
Pero yung iba po naririnig ko kasi na medyo nag-aaway-away daw po sila sa section nila kaya ayun po.
Natural naman kahit
Hmm.
Ah.
anong school.
<chuckles>
Yeah. Anong mapapayo mo sa mga anak ko?
Ano po, mag-aral lang kayo ng mabuti tapos aralin niyo lang yung mga materials na bibigay talaga ng ano, mga prof niyo.
Hmm.
Kasi sobrang dami talaga nila and ayun, kung kaya makipag-ano kayo, makipag-communicate kayo sa mga kaklase niyo. Kasi kayo-kayo lang din naman magtutulungan. Tas marami pong group works, ayan.
Hmm. Mm.
Tapos 'pag grade 12 po pala, may research kayo na gagawin.
Hmm.
Kaya galingan niyo na lang po dun.
Yun. Kuya Justin, thank you ah.
Opo.
Pwedeng malaman gaano ka mahal yung mga ano doon?
Yung mga
Ikaw, magkano binabaon mo?
Ako po per week, pinapagkasya ko na po yung 1K.
Per week?
Opo, kasi po yung pasok ko parang hybrid system po, hybrid system po.
Ah. Hybrid?
So bale yung hybrid system po na yun, within a week, Monday, Tuesday lang po yung ano, face to face ko.
Hmm. Hmm.
Tapos Thursday hanggang Friday po, synchronous.
Hmm.
Yung synchronous po parang ano, online lang po.
So yun na ka. Tingnan nyo, pinagkakasya yung ano, 1,000.
Per week po.
Ano yun, kulang ba pero kung aanuhin mo, kulang ba siya o kung...
'Pag may ano po, kunwari may event or may kailangan pong bayaran sa school, para sa akin po medyo nagkukulang siya.
Hmm. Paano mo tinitipid yung 1,000 per, ano, per
Ano po, yung budget ko lang po per day sa ano, sa school 'pag kakain po, nasa 200.
200? Pinagkakasya mo na yun.
Opo, pinagkakasya ko na po.
Yung 200, pwede malaman ano yung binibili mo doon sa, kasi Mapua.
Marami pong sisig dun. <chuckles> Sisig, opo.
Ah, may sisig.
Tas, kung gusto niyo ng dessert may ice cream naman na tig-be-bente po or kaya fries kung gusto niyo appetizer.
Hmm. So meron din pala mga value-value meal na gano'n lang, ano.
Opo. Pero para sa'kin po, mas tipid po kung lalabas kayo ng school. Kasi
Parang si ano, si Samantha, ano. Ganun din ginagawa nung isang nakausap ko sa La Salle.
Opo.
Para daw makatipid, lalabas sila.
Lalabas po.
Hmm. Sa ganyang kagwapo mo, hindi ka ba nahirapan sa mga ano, yung mga chicks na humahabol? Merong mga ganun ba sa mga ganong school na ano?
Yung mga ano po, yung mga nagpa-party-party.
Nagpa-party-party?
Opo. Ako po taong bahay lang.
Eh, bahay lang.
<chuckles>
Hindi kayo ano, yung mga parang after school, party doon, party dito, hindi ganun.
Hindi po ako mahilig hindi po rin ako umiinom. <chuckles> Eh, hindi ko po nakahiligan o hindi ko po na ano, nasanay na gano'n.
Bakit? Hmm. Kuya Chad, baka tuloy-tuloy ko na to. <chuckles> Kumusta? Dito po, para marinig po yung boses. Ayaw niyo naman pa ko eh.
Oo.
Kumusta po si Kuya Justin bilang anak po niyo?
Yan ang pinakamatalino sa tatlo kong anak.
Oh.
Pinakamasipag yan mag-aral.
Oh.
Saka lagi lang sa bahay yan.
Hmm.
Yun ang ano niyan.
Eh di yung panganay tsaka yung sumunod, party-party rin po pala.
Trabaho tapos ano, yun mahilig lumabas si Nicole.
Hmm.
Lumalabas yun.
Nicole ang pangalan pero lalaki po yun, di ba po?
Ah, lalaki.
Hmm. Okay. Dito kayo, kuya.
200. Pinagkakasya niya sa ano niya. Tapos, kumusta si papa mo? Paano magpalaki ng mga anak si papa mo?
Okey naman po si daddy po. <chuckles> Mabait po siya.
Hmm.
Tapos ano, palagi po niya kaming, tinitignan po, tapos di niya kami pinapabayaan. Ayan po.
Hmm. Anong gusto mong ano, in-interview na eh.
<laughs>
<laughs> Anong gusto mong sabihin sa papa mo?
Na mahal na mahal ko po siya, tapos na salamat sa ano, pagbigay niya ng pagmamahal sa'min.
Hmm. Kung di mo alam, eh may kausap si papa mo, wait lang, antayin natin. Si papa nila, yun yung kasama ko dati sa buy and sell.
Oo.
Oo, napapanood ko po eh.
Thank you ah.
Opo.
Thank you. Wait lang, hintayin natin si papa mo.
Ganda po ng bahay niyo. <chuckles> Sa Pampanga po yun, 'di ba?
Hmm. Ah, hmm.
Hmm.
Ano pong mabibigay mong ano, kasi hindi ko alam. Ay, yung mga teacher doon, kumusta?
Ay, ang masasabi ko po, sabi nila sa Makati, dun daw po yung magagaling na teacher.
Hmm.
Tapos <chuckles> sa Intramuros daw po, dun po daw napupunta yung mga strict.
Hmm.
Yung mga sabi nila old fashioned daw po.
Hmm.
Tas medyo makaluma din po talaga mga tao, kaya ayun po.
Ah, okey. Sa mga estudyante dun karamihan, ano yung basa mo sa mga estudyante dun, mga pasosyal ba, okey naman?
Iba-iba po kasi sila, eh.
Oo.
Mapapansin mo po na ano
More on makita mo sa ano, ano ba?
ano po, parang paano ba sabihin? Parang mga medyo nerdy-nerdy po kasi sila, eh.
Paano ba yung nerd na?
Mga ano po, puro aral lang po.
Opo, puro aral yung mga
Puro aral lang. Wala pong
Puro aral.
nakikita ko.
parang ano, hindi po na-enjoy yung buhay. Aral lang po yung ginagawa.
Hindi na-enjoy ang buhay. Pero sabi ni Samantha, yung isang nakausap namin sa La Salle, enjoy daw, 'wag masyadong ano, baka daw ma-pressure.
Opo. Ayun, opo, 'wag daw opo.
Ikaw ganun din? Okey. Ah, yun. Richard, masyadong busy sa ano. Alam po ni Kuya Justin na magkasama po tayo dahil.
Hmm.
Hmm. Anong taon yun, Kuya Richard?
2015? Ah, 2015.
2015. Ilang taon na po ngayon yun? 19 years?
29.
Ay, 9 years? Oh.
Eh, yun. Nagkaroon lang kami konting problema. Pero okay na.
Opo.
Doon kami natututo ni Papa mo.
Oh, dahil kay Tito Ramil mo napakabait.
Mm.
Na sobrang bait.
Pagmamahal po ng ating Diyos yan.
Hmm.
Kaya ano ah.
Kaya siya pinagpapala dahil gano'n.
<laughs> Oo. Yan, binigyan tayo ulit ng pagkakataon ng ating Diyos. Kaya gusto ko kasama din ng papa mo.
Opo.
Tapos yun, tsaka si Kuya Andy.
Hmm.
Yun, para naman sa mga anak ko din. Kaya ano.
Eh, 'pag nag-aral sila rito, oh, para makatagtambayan. Kita-kita sila pagka nag-aaral na sila rito.
Kayo kasi yung next generation.
Mm.
Opo.
Kami ni papa mo, mawawala. Eh kayo na ang next. Kaya kung ano yung kaya naming mga magulang, eh pagdamutan at pagyamanin.
Hmm.
Ganun yung ano. Kaya parang mawawala na tayo ah.
Hindi pa naman?
<laughs> Kaya hangga't maaari gusto ko yung mga anak ko din, maano sila sa negosyo hangga't bata pa sila.
Oo.
Kasi ganun din ako noon. Kaya lang mga small ano lang yung mga kikiam, fishball, bigasan, sari-sari store, ganun.
Mm.
Kumbaga siyempre nagkaroon tayo ng pagkakataon, ayaw nating sayangin ba na meron tayong kaibigan, si Kuya Daddy mo. Ang tawag mo sa kay Papa mo, Daddy.
Daddy po.
Daddy, Kuya Andy. Kumbaga ayaw namin sayangin yung pagkakataon na meron tayo ngayon. Kaya thank you Kuya Chad ah.
Salamat, maraming salamat.
Kay Kuya Andy din. Salamat din sa'yo Kuya Justin.
Thank you po.
Mga pwede na, nak pala. Kaya niyong pagkasyahin pala yung 1,000 na ano. Sabagay sabi nga ni Kuya noon, nak. Sabi ni Kuya mo, yung 1,000 daw niya, kalahati lang inuubos niya, may pinag-iipunan daw siya.
Hmm.
Niya, pinag-iipunan yung ano, yung kailangan. Tama naman yun.
Opo.
Yung alam mag-ipon kasi may gustong bilhin.
Hmm. Pero Ram, si Justin, sa mga anak ko, ang pinakatutok talaga sa mga yan, yung asawa ko.
Mm.
Yan talaga ang pagdating sa pagkain, sa pag-aasikaso, sa pananamit, basta sa school, laging misis ko.
Mm.
Ayan, alam ni Justin yan.
Oo. Ay, kay mama mo.
Ayan, si mama mo.
Kasi lagi nanonood ng mama mo kaya
Oo, araw-araw yan.
Oo nga po eh.
oo.
Me, love you.
Mm.
<laughs> Nandito na ako sa TechRAM. <laughs>
Mukhang sweet to si Kuya Justin eh, no?
Oo. Parang baby pa rin ng mami niya yan.
Mm. Pero ano ba, ini-spoiled ka ba? Hindi na,
Opo.
Spoiled yan.
spoiled ka.
Spoiled po ako.
Spoiled ng mami niya yan.
<laughs>
Mm. Yung bang ganun pag, paano mo hina-handle yung ganun? Kasi meron mga iba pagka medyo, napapanood naman natin na spoiled. Ako kasi maraming kwento ng buhay yung napupuntahan ko. Pagka na-spoiled yung bata, yung iba hindi na-handle. Minsan nagiging matigas ang ulo, hindi lang napagbigyan, anong tawag doon?
Oo. Mm.
Nagiging ano, oh, ganon.
Brat.
Paano mo naha-handle yung gano'n? Nagiging in a positive way ba ginagawa mo, "Ay, kailangan ko magsipag." Yung iba kasi basta hindi gano'n, ganyan, ganito. Paano mo hina-handle yung gano'n?
Para sa'kin po parang kung hindi naman po ako mapapagbigyan ng gusto ko, sa gusto ko po, ah, balewala na rin po sa'kin.
Hmm.
Hindi ko naman po parang ginagawang, pagsimulan ng ano po, ng away sa magulang.
Hmm. Parang no big deal.
No big deal na po sa'kin.
Kumbaga alam mo kung ano yung limitasyon mo dun.
Opo, kung wala, eh, di wala po talaga.
Mm. Eto Kuya Justin, isa na lang sa mga kabataan na makakapanood nito, sa mga estudyante.
Hmm. Ah
I mean, ibig ko sabihin aral.
Aral, ang gawin niyo na lang is, galingan niyo na lang tapos hangga't maaari dapat mabait kayo sa mga kasama niyo. Kasi kunwari magkaproblema ka sa school, tutulungan ka din nila. Dapat gano'n ka din sa kanila, tutulungan mo din sila.
Hmm. Hmm.
Parang nagtutulungan lang talaga lahat.
Okey, tulungan. Bilang anak naman, ano yung mapapayo mo
Ah
sa kanilang mga magulang?
maging mabait kayo, kung ano yung ibigay nila magpasalamat na lang kayo.
Hmm. Okey, paano Kuya Justin? Ano ho ba siya? Sinasama niyo para ma-train din po ba, Kuya Chad?
Oo, pagka ano, sinasama ko yan.
Hmm. Sa mga hindi ho nakakaalam, si Kuya Richard, meron din po silang talyer.
Opo.
Tumutulong ka ba sa ano niyo, sa talyer?
Ano po, 'pag nagdadala po kami ng sasakyan.
Pagka may kukunin kami sa sasakyan, magpapa-drive ako sa kanya para kukunin namin yung papagawa.
Hmm. Siya na yung driver niyo, no?
Oo, oo.
Hmm, galing.
Tapos ihahatid namin sa talyer kapag gagawin. Tapos ihahatid namin sa customer pag natapos.
Ah.
Kaya sinama ko siya ngayon, may kukunin kaming papagawang Vios.
Maganda yung ganyan, tinutulungan mo ang papa mo sa hanap buhay niyo. Gusto ko lang iwan to bago kami umalis.
Ah.
Ang may pag-honor sa ating mga magulang, alam mo yun?
Honor po?
Yung, hindi, yung may pagmamahal at pagrespeto sa magulang, anong kapalit nun?
Ah. Opo. Pagmamahal pa din po. <chuckles>
Hindi, ibig ko sabihin, di ba sabi ng ating Diyos, ang sino mang ino-honor yung mga magulang, minamahal at inaalagaan sila, merong kapalit na mahabang masaganang buhay. At nakikita ko naman yun. At tuloy-tuloy mo lang para i-bless tayo ni God.
Opo. Opo, opo.
Okay? Maraming salamat, Kuya Justin, sa mga may mga natutunan tayo sa'yo.
Thank you po. Opo.
Okay? Paalam na kayo, Kuya.
Ay, thank you, thank you.
Kuya Chad, thank you ah.
Sige, pag na kayo mag-stay sa Manila. Ha?
Thank you, thank you.
Ingat kayo, ha?
Side lang, pwede. Ayaw kasi. <laughs> Ingat po.
<laughs>
Ingat, ingat.
Ingat, ingat kayo.
Kuya Justin, ingat.
Teng, tinan mo yung mga anak ni, yung mga bunsong anak ni Kuya Ramil.
Ah, dito.
Nandiyan ba yung dalawa?
Ah.